Ano? Ang? So, ayan mga labis, good morning. So, mayong buntag sa inyong tanan. Namin yung aming tinrabaho nung nakaraang araw. So, ayan, ngayon lang kami naka, ano dito, ah, uh, ano pa naman mga labis eh, ah, tatlong araw siguro, web, no? Tatlong araw. So, ngayon lang namin <laughs> naka-bisita kasi nung, ano, nagpunta kami dun sa Silay. So, hindi namin na trabaho tutuloy dito. So, ayan. So, bago po tayo mag-umpisa mga labis, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix. And paki-like, comment, and share na rin mga labis. So, ayan mga labis, samahan niyo po kami and I hope na, I hope mag-enjoy kayo. So, let's go. Gusto ka, nanay?
Daw.
Gaulan. Yo, parang lagba man na, babe.
Sabi? Sakto na.
So, may inano na siya dito kahapon na pang tanim. Ayan. Pwede naman siguro magtanom karon, babe, kay ano na?
Parang mga nauna, mga minita.
Nga ah? Nga alauna pa?
Tao,
Nga alauna pa daw kami mag-umpisa magtanim dito mga labis kasi ano. Kasi ngayon daw, ang dagat daw ay hunas. Sa Bisaya pa hunas, ambot lang ko sa Tagalog unsa. Mga alauna, mag-umpisa kami mag ano, magtanim kasi pataob na ang dagat niya. Ha? So, ayan mga labis, so na, nagdala na lang ako ng payong kasi medyo umuulan. So, uh, si Alex lang pala doon ang nag, ano, nangunguha ng itatanim dito. So, tayo naman ay maghuhukay ng kamote para maubos na to dito. Ayan. Ayan mga labis, oh, ang laki. Ayan oh. Ang laki. Ayan.
Ayun. Naman.
Ano na? Oo. Ano? Ano gamay? Kulang pa ito. Kulang pa. Tagpunod oh.
Ha?
Nagpunod. Oh. Sabi mo, nagpunod ang pamilya daw.
Lain kami ita.
Ha?
Kala ka kami ita.
Eh, pa karon pa man lang? Ikaw na pa man tong tawag.
Ano? Sige taga nang galing ako, asa ni mao kapan man.
Wala na oh. Silo ko yan.
Ayun. Dito. Ito, busy ko na ito pa.
Tingnan nyo mga labis, oh, ang lapit-lapit lang ng rainbow. Ayan. See? Ara oh. Arabi. Ara oh. Wala na siya. Ayan oh, lapit-lapit lang niya. Ara oh. Kita niyo yan mga labis. Ayan, ang lapit-lapit lang niya. Ayan. Ara ang rainbow. Ara mga labis. Beb! Ara siya dyan, Beb, ah! Ara siya, ara. Ara. Na, kita niyo yung umuusok mga labis na parang usok. Yan yun. Yan yung rainbow. Kung saan-saan siya nagpupunta, oh. Na. Yan.
Tartay ka na tay.
So, ayan mga labis, no. Ah,
At totoo kita klubang ko ano ba?
bago lang talaga kami natapos sa aming, ano dun, sa aming trabaho dun sa may kamutian. So, ito na nga mga labis, nandito na nga kami sa bahay, no. Siyempre, hindi ko na sa inyo pinakita ang kamuti na aming nakuha, pero ito na. Ayan. So, nilaga ko na siya mga labis. Oh.
So, ayan malabis, no? Siyempre, um, i-update ko kayo mamaya malabis pag magtanim na kami doon ng kamote. So, ngayon, um, ikakat ko muna tong video at syempre, update ko kayo mamaya kasi maliligo pa ako malabis. So, ayan malabis, see you later and abangan nyo. So, ayan malabis, welcome back. So, kain na tayo. Kasi luto na ang kamote. Ayan. So, may kape ako dito. Let's go. Kain po. So, maulan dito ang panahon mga labis.
Ngayong eleksyon, muli nilang ang iyong boto.
Walang hinto-hintong ulan dito.
Pero handa ba silang sagutin ang mga tanong mo?
Wala lang naman ang pinakamatinding kaso sa ating lahat. Nasa bagong buhay na ang mga batang riles.
Pero meron ding bagong kasal niya.
Ano yun?
Ay kayo ng My Sexy Girls sa Eat Bulaga.
Grabe.
Sunday.
Hindi nagsusuot ng underwear kapag nasa bahay. Guilty or not guilty?
Sunday, ten oh five p m
Hindi ako mangungulit sa'yo. Kasal tayo pero hahayaan kita. Ano? Tayo ka.
Perfect Marriage Revenge premieres January twentieth, five ten p m sa G M A. Kulang sa calcium, pero meron osteoporosis ang
So, meron ako nitong atsara.
Kaya dapat mag-Caltrate everyday. May powerful formula that combines calcium, minerals, at vitamin D.
Ito. Yan. Ginawa ko yan kahapon.
Tulong pampalakas ng buto galaw.
Try natin.
Mag-Caltrate araw-araw.
Mm. Try natin iulam sa atsara. Pero masarap siya mga labis. Iulam. So, yan. Yan. Mm.
Dito sa Double Budol, tatlong studio si Tropa magpapagalingan sa mga hula ng presyo. Pero isa lang ang aabante sa Double Budol Jackpot Round.
Kaya naman tawagin na natin ang tatlong tiktropa.
Mm.
Ito na si
Tropa
So, ayan. I-update ko lang kayo mamaya pag magtanom na kami ng kamote. So, ayan malabis, no. Ah, ayan na nga. Andito na nga kami sa may <laughs> ano, malabis. So, ah, nakauwi na si Alex galing sa Waypayan. So, ngayon malabis, maminhi muna kami. Ah, magpamahiin muna kami <laughs> malabis. So, ayan. Inano pa niya.
Pangit ng yuta.
Gani, baka maano bala, babe. Basa-basa pa ang ano. Basa ang yuta malabis kay gaulan. Basin bala og kanang mano, babe, ma, ma malata ang unsa ni, iyang puno bala. Dili naman na. So ayan malabis. Tapos bukas talaga ang final natin magtanim dito. So ugma sad malabis, maghimo na pud tag laing video ugma no, kay para dili bitaw ma full storage atong cellphone. So
Ayan, mga kalabis. Siya yung magmimini para malapad yung kamuti.
Ah, tawag tayo ng pagtanim.
Ano, kaya pa? Ubos mo na yung tanong niya? Sige na! Yan, namin na, ubos yan. Yan, mainit dito mga kalabis. Tapos, yan. Dito kung tupong sila.
So, ayan mga labis, um, tapos na po tayo sa ating video today. So, ayan. Ako ay mag-i-end na sa ating video mga labis. And syempre, kung nag-enjoy kayo sa aming vlog today mga labis, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix. And paki-like, comment, and share mga labis. So, ayan mga labis, hapon na po. Ayan. Ayan. So, ang oras ngayon mga labis, check ko muna para alam nyo. Um, five twenty-four. So, ayan, P M. So, ayan mga labis, um, thank you so much and God bless you all and see you in the next video. I love you guys. Bye. Thank you for watching.